Huwag magpapawala ng mga halamang ito sa bahay. Sino ba naman ang hindi ma-excite at maaakit sa idea ng pag-aalaga ng mga halaman sa bahay na maaaring magdulot ng positibong enerhiya? Bukod sa kagandahan, maraming paniniwala na ang mga halaman ay may kakayahang magbigay ng positibong enerhiya at magdala ng swerte sa ating buhay. Tara at ating tuklasin ang ilan sa mga halaman na nagdadala ng positibong enerhiya at saan dapat ito ilagay. Aloe vera. Ang paniniwala sa positibong enerhiya na dala ng aloe vera ay malalim na nakaugat sa maraming kultura. Iniuugnay din ang halamang ito sa positibong enerhiya dahil sa kakayahan nitong makapagpagaling ng mga karamdaman, matibay at kayang mabuhay sa iba't ibang kondisyon. Mainam kung ilalagay ito sa malapit sa bintana, kusina at balkonahe na siyang pinakaperpektong pwesto para magbigay ito ng positibong vibes. Snake plant. Hindi lang maganda tingnan ang snake plant. Ito rin ay kilala bilang isang air purifier. Pinaniniwalaang nag-aalis ito ng mga negatibong enerhiya at nagdadala ng swerte. Ang kagandahan pa sa pag-aalaga ng snake plant sa bahay ay madali lamang itong alagaan. Mainam kung ilalagay ito sa malapit sa pintuan na siyang pinakaangkop na lugar upang magbigay ito ng positibong vibe sa sino mang papasok sa loob ng bahay. Peace Lily. Ang puting bulaklak ng Peace Lily ay simbolo ng kapayapaan at kadalisayan. Sinasabing nagpapabuti ito ng mood at nagdadala ng good vibes. At iminumungkahi na ilagay ito sa living room o sala dahil angkop ang halaman na ito upang magbigay ng positibong vibes, katahimikan at pagkakaisa. Money plant o pothos. Ang pothos o Devil's Ivy ay isang magandang halaman na maaring gawa ng iba't ibang disenyo. Isa ito sa napaka-flexible na halaman na nagbibigay ng positibong enerhiya sa bahay. Isa din ito sa natural air purifier, kaya naman, mainam kung ilalagay ito sa entrance ng bahay, living room, kusina at sa mga silid-tulugan. Sampagita. Ang sampagita o jasmine ay itinuturing na pambansang bulaklak dito sa Pilipinas. Sumisimbolo ang bulaklak na ito sa kadalisayan, pag-ibig at pag-asa. Ang mabangong bulaklak nito ay nagtataglay ng calming effect sa ating utak at isipan. Ito ay nakakatulong sa pagre-relax, pagbabawas ng stress, at pagpapabuti ng mood. Kaya naman, mainam kung magtatanim ng halamang ito sa harapan ng bahay, entrance o kaya naman sa balkonahe.
Ito ay magdadala ng kaaya-ayang amoy at positibong vibes sa sino mang makakaamoy at makakakita ng mga bulaklak nito. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ay simbolo ng good luck at prosperity sa maraming kultura. Ang matitigas na tangkay nito ay kumakatawan sa paglago, habang ang mga dahon naman nito ay sumisimbolo sa pagkakaisa at pag-asa. Inirerekomenda na ilagay ito sa isang lamesa bilang centerpiece. Ilan pa sa mga halamang nagdadala ng positibong enerhiya ay ang mga sumusunod: Jade plant, basil, rubber plant, money tree, at palm tree. Ano nga ba ang positibong enerhiya na dala ng mga halaman sa buhay ng tao? Nagpapataas ito ng mood. Ang mga halaman ay nagdadala ng kulay at buhay sa ating mga tahanan na maaaring magpabuti ng ating mood at mental health. Nagpapabuti ng kalidad ng hangin. Maraming halaman ay may kakayahang mag-filter ng mga toxin sa hangin na nagreresulta sa mas malinis at mas preskong hangin. Nagbibigay ito ng natural beauty. Ang mga halaman ay isang magandang karagdagan sa anumang interior design o dekorasyon bilang panloob na halaman. Nakakatulong ito upang maging productive. Mas nakakapokus ang tao sa isang lugar na may mga halaman. Ito ay ayon sa mga pag-aaral. Nakakatulong para sa mahimbing na tulog at ang ibang halaman ay nakakapagpalakas naman ng immune system. Mahilig ka rin ba sa mga halaman, ka-urban? Ano ang masasabi mo sa mga halamang aming binanggit sa video na ito? Alin sa mga ito ang meron ka at alin ang nais mong magkaroon? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!